Ayan na po tayo guys at nakikita na po natin ang
Bandera.
malubat naman po eh.
Eh, naman
So ayan na po guys at nakikita naman natin yung ating tinatrabaho ng ating mga trabahante at nakikita naman natin yung pagbabago ng ating dirty kitchen. Ayan po yung ating dirty kitchen guys. Ayan.
Yeah.
Dirty kitchen sa kantin.
Ulinit ba kayo tanaw
Uh, nagtatrabaho pa po sila dito at uh, continue yung ating trabaho. So um, tingnan po natin. Mm-hmm. So ayan po. Sinimiento na po siya at tinanggal po yung kahoy para mas matibay ito at ito na yung forever. Di ba itiles pa ni siya?
Ah.
At syempre itatiles po yan guys. Mm-mm. Dito naman ilagyan siya ng, sa ilalim lagyan siya ng ano, door, door or cabinet. Mm-mm. At ayan po si Foreman. Asa magibuhat Foreman? Diyan na ah. Mm-mm. So dito po tayo sa likod. At doon naman sa harap ay pagkatapos nun ay itatiles po yan. Ayan po, itatiles po yan sa loob. Continue pa po yung trabaho natin. Mm-mm. Diba? Basa pa siya. Oh. Mm. So ayan po guys. Um, inano po ni Puloy. Um, nag ano po siya, nagkakat po siya ng mga um, grass. Kasi medyo mala, ma, maano na kasi eh, ma, marami na kasi yung ano, tumutubo. Kaya ayan, inano na, tinatabas na po ni Puloy. So ayan po guys ay pininturahan ulit ni Foreman.
Repent, repent.
Ha?
Repent.
Repent ang tawag na.
Oh, repent.
So ayan po guys, oh, nirepent po ni Foreman yung ating Nara na kahoy dito sa labas. Kasi bakit po pinint, eh, nirepent po Foreman?
Kana feed na to.
Ha?
Feed.
Ha?
Gikospaw.
Ah, gikuspaw siya.
Oh, kung kuan pa na feed.
Na-fade kasi, ah?
Feed. Feed.
Na-fade?
Hmm.
Na-fade kasi siya. So, kailangan lagyan ulit ng varnish.
Varnish.
Ayan no. Kasi yung kulay kasi niya ay medyo nawala.
Nagkayelo na siya. <laughs> Tanaw na ka na feed oh.
Pa-yellow na, oh. Nag-fade. So, kailangan talaga siyang anuhin, varnisan.
Varnish ulit.
At lahat naman po ito, babarnisan nila. Kasi nagpe-fade na po lahat. Oh. Mm-mm. Nagpe-fade na po yung ating upuan at mesa.
Guys, uh, unahin po natin dito ay ito po yung um, uh, may mga, maraming mga damo. Ayan po. Oh, so, uh, inano na po ni Puloy, tinatrabaho na, na po yan ni Puloy. Uh, tinatabas na po yan. Uh, ginamit niya po yung uh, kanyang yung ginagawa niyang uh, makina at saka yung lagyan ng gasolina. At dito naman ay nagtatanim po sila dito sa likod, o di ba, sa likod, para um, yung ating mga maintenance dito ng mga boys, uh, sila po yung nagtatanim dito para more in flowers and halaman dito sa nature park. Oo, so parang mas malinis na po talaga siya dito sa likod. At dito naman, ano naman natin, ang ilog naman natin ay medyo madumi. Madumi, hindi. Medyo ma malubog kasi uh, parang may bagyo or may baha. Ewan ko ba kung ano nangyari dito. At nakikita naman natin dyan guys, oh. Uh, di ba, sobrang linaw at mali, uh, mal, uh, maliwalas. So dito naman tayo guys, at saka yon, ah, malinis na talaga dito sa likod. Oh, di ba may ano pa sa dito. At dito naman tayo para hindi ma maano yung ating mga nagre-rent or nag um, nag-overnight or nagpi-picnic. Pwede silang magluto dito ng bagong um, lutuan dito sa Gmelinahan banda sa, sa gitna. So gumawa po si Brenda dito ng lutuan para um, yung um, gusto magluto na hindi nakakapagluto at uh, para hindi mag-agawan, pwede po sila dito sa um, lutuan na dito. Pwede magsugba or mag-ihaw or magluto. Kahit anong lulutuin po dyan. At dito naman sa makikita sa gitna na ito, ilog. Oh, diba? At sa mga gusto namang at sa mga sa gusto namang mag-ano, mag um, mag uh, mag mag uh, mag-upo-upo dito sa um, sa tubig o sa ilog, may mesa po dyan at may upuan. O, di ba? Yan pong upuan at saka yung mesa ay nakatali po dyan sa ilalim. Nilagay po siya ng ilalim para hindi po siya malum, ma, ma, malun, malunod o matalon doon sa ano, sa tubig. At dito naman tayo guys, at may bagong ano, o, di ba dito? At syempre guys, puntahan po natin yung um, uh, likod sa Hinaguan, doon sa, di ba, ang una doon sa harap, doon sa banda sa may pool. At dito naman sa dulo konti, papunta na San Isidro, puntahan po natin, titingnan po natin yung daan. Kasi balak, sabi nga nila, um, sarado na daw yung daan doon. Nilagyan daw nila ng gate doon para uh, ma, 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 ano, hindi, hindi makapasok yung mga tao basta-basta dito. Kaya tara na. Ayan pala guys, oh, dito pala yung ano, nilagyan na po nila ng gate. Ayan po guys, may gate na po siya. Oo, kasi um, may gate na po siya dito sa, li sa likod. At ito yung daan papunta ng falls.
Oo, ito, ito yung sa likod. Oo, dito naman yung daan. Oh, di ba? May ano naman tayo. At uh, dati kasi nilagyan, dati kasi nilagyan to ng parking area, pero ngayon ay tinanggal na po yung parking area nila para hindi na po siya maparkingan. Hmm. Tubig pa. Yan po, doon pa po tayo Brenda. At dito naman tayo, ay guys, nilagyan na po ng ano, ng gate para yung mga tao ay hindi basta-basta makapasok dito sa area na to kasi hindi naman to lupa ni Brenda dito. Ibang ibang may-ari ng lupa dito. Oo. So, balik po tayo doon. Kasi um, yung area dyan ay hindi naman, hindi naman kay Brenda. Ang, makapa, ang makapasok dyan ay yung, ay yung um, lumalabas doon, may bahay kasi doon, dito sa dumadaan at doon sila, doon sila lalabas. May susi naman siguro sila. Mm-mm. Ibang lawak. Dito. Dito, ito yung sa likod. Mm-mm. Yung sa harap talaga ay doon sa may may sapa na may tulay-tulay na kahoy. Yun yung yun yung nasa harap. Kaya tingnan muna natin doon guys. Kaya tara. Mm. Ayan po. Yan po si Puloy. At ito naman, ito yung sa likod. Ayan po. At ito po pumapasok yung uh, ibang mga tao na hindi nag, uh, eh, nag-entrance kasi ito yung sa likod talaga. So hindi, hindi na, hindi na sila doon makakapasok kasi may gate na doon. So ito ay gagawin naman ni Brenda ng ilalak na po ito ni Brenda kasi balak ni Brenda ay uh, kukuralin niya po ito ng bakal. Ibabakal niya po ito. Hindi na po siya kawayan. Ibabakal niya po ito. Buo. Tapos ang kalahating gate na lang daw ilalagay niya dito para mas maganda. Oo. At dito naman sa likod ay may mga balak pa si Madam dito guys. Oo, dito. Yan, yan oh. Dito yung sa likod guys. At dito naman tayo ay nag ano tayo, nag ang tawag dyan? Nag-aapoy po tayo. At alam nyo guys, dito nilalagay yung mga uh, bote na hindi na mabibenta. At nilalagyan sila ng ano, ng um, tawag niyan, damo para mabubulok din siya dyan at tsaka, tsaka matatabunan ng lupa. At ito yung basura natin. Ang dami na po, ang dami na po mga uh, mabibentang mga plastic. Ilang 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 sako na po nandito naka, naka ano.
Ayan po, may mga lata. Dito, ang dami mga plastic kasi mga lata at mga bote. Dito ang dami. Dito sa gilid ng kanyang, yung, yung gulay yan ni Brenda. O, ayan po guys. At dito naman tayo nag-aapoy. Dito po nag-aapoy ang mga uh, maintenance boys natin. Dito, tanghaling tapat. Mm, di ba? Maganda. Mm-mm. Kasi hindi pa natin alam kung kailan sisimulan to ni Brenda ang area dito guys. O, ayan po. Di ba? Kaya tara na. Kaya guys, hanggang dito na lang po tayo at syempre at thank you so much sa inyong lahat, sa mga viewers natin at sa mga followers natin at saka sa mga subscribers natin at saka sa walang sawang manood ng ating live at saka sa mga video, and congratulations sa inyong lahat. At palakpakan po natin yung sarili natin. <laughs> Mukha po yung, mukha po yung pinalakpak. Thank you so much guys and God bless. Bye! Hanggang dito lang po tayo. Thank you so much. <laughs> Po guys, at finally tapos na po yung ating tiles. Ayan po yung ating tiles guys. O, dito sa um, taas. Pero sa baba ay nilagyan siya ng kahoy dito sa gilid kasi lalagyan siya ng ano, cabinet po dyan sa baba. At um, ito ay temporary lang muna siya. Nilagay yung ating um, lutuan para mas komportable yung ating nagluluto. Hmm. Di ba mas malinis na siya? Sobra. Pag naka-tiles. Bukas na naman yan bukas ulit. Guys, at hanggang dito na lang po tayo ang ating video at congratulations ulit kay Madam kasi medyo maayos na po yung kaniyang canteen. And good luck sa inyo. Kaya see you. Bye. God bless.